Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Ka Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Ito yung sinasabi ko sa inyong i-share ko sa inyo. Ayaw umandar ang motor na ito. I-troubleshoot natin, i-share ko sa inyo kung paano ako mag-troubleshoot. Doon muna tayo sa susian. Ito, nasa susian na tayo. Ito yung kanyang wiring ng susian. Ito yung kanyang wire. Wala na kasi itong susi, kaya binunot ko yung kanyang socket para ma-on ang susi o ang motor para ma-on. Ayan. Naka-on yan ang susi. Ano kasi ito? Primary type. Doon tayo sa harap. Ito, papaandarin ko ang motor. Yan. Ayaw umandar ng motor. I-share ko sa inyo kung paano ako mag-troubleshoot. Tingnan muna natin kung may kuryente. Tanggalin muna natin ang spark plug para magaan tadyakan. Meron naman siyang linalabas na kuryente pagka malapit na malapit. Pero pagka medyo malayo na, wala na siyang linalabas. Pag malapit lang ang meron. Yan o. Pag malayo, wala. Pagka ganyan ang nangyari na manipis lang ang kuryente, 90% sira ang kanyang primary coil. Yun ang sira. Ngayon, para makasigurado ka na primary nga ang sira, kung meron kang CDI na 5 pin na katulad ng nakalagay sa motor mo, ay palitin mo. 10% lang ang CDI pagka ganun ang kanipis ang kuryente. Pero pagka 90% talaga primary pagka ganun lang kanipis ang kuryente, ang sira. Aalamin natin para malaman natin na primary nga ang sira. Magpapalit tayo ng CDI. Ito yung kanyang CDI. Papalitan natin para mapatunayan natin na primary nga ang sira.
Ito yung CDI na naka-install sa kanya, 5 pin. Papalitan natin ito. Ito muna yung unay natin. Yan. Saksak natin ito, papalitan natin. Ito, napalitan ko na ang CDI. Tingnan natin yung high tension wire kung lumakas ba ang kuryente niya.
Sayang ba?
Wala. Hindi rin lumakas ang kuryente kahit pinalitan natin siya ng CDI. Palitin pa natin ng isa, yung isa pang CDI. Yan. Napalitan ko na yung CDI. Balik tayo sa spark plug cap. Hindi rin lumakas yung kuryente kahit nakakadalawang CDI na tayo. Ibig sabihin talaga yung primary coil talaga ang sira. Papalitan na lang natin siya ng 4 pin. Ito na po, magpapalit na po tayo ng CDI na 4 pin. Papalitan na po natin. Hindi na tayo magpapalit ng stator. Magpo 4 pin na lang tayo para hindi na tayo magpalit ng stator. Sa pag-convert ng 4 pin, kailangan natin dito ng supply ng battery. Ito, bali ito ang gagawin natin dito. Ito kasi yung black na may stripe na red. Ito kasi yung galing primary. Tatanggalin natin ito. Papalitan natin siya ng wire. Ito. Ito yung wire na ilalagay na natin. Bali itong wire na linagay ko na to, ito yung magiging supply ng positive. I-connect natin ito dun sa accessories wire o dun sa may susihan. Ilagay ko na. Dito, pinagapang ko na yung wire papunta rito sa susian. Yan. Dito sa susian, dahil sira na yung susi nito, ay gagamit na lang tayo ng switch, yung off-on. I-connect natin itong linagay natin na wire dito sa kulay black na solid black. Ito kasi yung accessories ng motor na ito, yung black. I-connect natin ito. Itong linagay natin na supply papuntang CDI, yung positive. Kukonect natin. Pagsamain natin dito sa may accessories wire.
Yan. Bali yung switch na lalagay ko dito ay wala pa. Kukunin ko pa dun sa multicab ko, dun sa pyesa ko. Bali, ang mangyayari niyan, ito yung kulay black, ito yung kanyang accessories. Isinama ko yung positive na wire papuntang CDI at ito yung kanyang supply, ito yung battery. Galing ito ng battery. Ito yung test lamp ko, yung clip, naka-clip dun sa negative. Ito yung positive na galing baterya. Tingnan natin kung may supply. Yon, umilaw yung ilaw. Ito nga yung supply, ito nga yung galing battery. Ang gagawin natin para magka-supply yung accessories wire at saka yung para magka-supply yung positive na papuntang CDI, ipag-connect natin ito. Yan. Ang katumbas nito ay parang nakasusi na o yun yung sinusi mo na. Yan ang katumbas ng pinagdikit ko na to. Yan. Bali, mayroon na tayong masusukat doon na supply. Ngayon, subukan na natin yung ginawa natin kung lumakas ba ang kanyang kuryente. Yan, lumakas na yung kanyang kuryente. Ilagay na natin yung spark plug para mapaandar na natin. Yan, nailagay ko na. Subukan na natin. Yan, ayos na. Yung iba kong experience dyan ay mas malakas pa dyan ang kanyang kuryente. Aandar tapos mamamatay, hindi mo na mapapaandar. Yun din ang sira, yung kanyang primary. Kaya kung meron kayong ganong experience na mahina ang kuryente, o kaya pagka umandar ay pag namatay, hindi mo na mapapaandar uli, o matagal na naman bago umandar, primary po ang may sira nun. 90%. Yun lang. Salamat sa panonood.
At ganun nga po ang ginawa kong pag-aayos dun sa motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like at i-share mo na rin. I-shoutout ko lang po si Ian Manansala ng Barangay Takasan, dyan po sa may Purok Sentro, dyan sa may Macabebe sa Pampanga. Salamat po sa panonood.